Mga A L O pensioners, alerto! Isang malaking balita ang hatid namin ngayong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Totoo bang paparating na ang ikalawang tranche ng dagdag na isang libo? At mas maaga nga bang matatanggap ito? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pinakabagong update mula sa R S, pati na rin ang mga mahalagang detalye kung kailan at paano nyo makukuha ang bonus na ito. Kaya siguraduhin tapusin ang video na ito, baka kayo na ang susunod na makikinabang sa benepisyong ito. Mga ka-seniors, kung gusto nyong mauna sa lahat ng updates tulad ng limang libo pension increase, early disbursements, at iba pang benepisyo, siguraduhin nakasubscribe kayo ngayon pa lang. Hindi nyo gugustuhin ma-miss ang mga susunod naming balita dahil dito sa channel na ito, una ninyong malalaman ang mga mahalagang impormasyon para sa inyong kinabukasan. Pindutin na ang subscribe button at i-turn on ang notification bell para lagi kayong updated. Mahalaga itong balita para sa lahat ng S S S pensioners sa Pilipinas. Sa wakas, ang pinakahihintay na ikalawang bahagi ng dagdag na isang libo pensyon ay narito na ngayong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Isang malaking kaginhawahan ito, lalo na't malapit na ang Kapaskuhan, at tiyak na marami ang matutulungan ng dagdag na ito sa pang-araw-araw na gastusin. Ngayon, alamin natin ang buong detalye kung paano ito makakaabot sa inyong mga kamay. Ang Social Security System, o R S, ay nagkumpirma na ang pagpapalabas ng dalawa ni tranche ng isang libo dagdag pensyon ay opisyal nang nakatakda. Matapos ang mahabang paghihintay at maraming mga balakid sa nakaraan, gaya ng pagsusuri kung paano ito makakaapekto sa pondo ng ahensya, handa na silang ipamahagi ito sa mahigit dalawang milyong retirees sa buong bansa. Ayon sa R S, sinigurado nilang sapat ang pondo upang masuportahan ang mga pensioners, habang patuloy rin ang kanilang pag-aalaga sa financial stability ng kanilang sistema. Ngunit ano ang ibig sabihin nito para sa inyo, mga pensioners? Ang dagdag na isang libo ay maaaring makapasok sa inyong mga bank accounts ng mas maaga kaysa sa nakasanayan. Para sa karamihan ng mga retirees, ito ay isang welcome relief, lalo na't maraming Pilipino ang nahihirapan pa rin sa epekto ng mga nakaraang krisis. Dagdag pa rito, ang I A A ay nangako na magbibigay ng malinaw na updates sa mga natatanging kaso, tulad ng mga suspended pension accounts o mga naantala ang pag-claim dahil sa hindi pag-update ng kanilang annual confirmation of pensioners. Sa mga tanong kung sino-sino ang sakop ng benepisyong ito, malinaw na binigyang diin ng S S na lahat ng regular pensioners, pati na rin ang ilang special cases, ay kasama sa pagpapalabas ng benefit na ito. Kaya naman mahalaga ang pakikipag-ugnayan sa I A A. Ang mga retirees na may mga technical concerns o hindi pa sigurado kung sakop sila ay hinihikayat na magtungo sa pinakamalapit na R A A branch o gumamit ng kanilang online portal.
Napakadali nang makakuha ng impormasyon sa mga digital na platform ng ahensya at makakaiwas pa ito sa mahabang pila sa mga opisina. Ngunit hindi lang simpleng dagdag pensyon ang mahalaga rito. Ito rin ay isang simbolo ng pagkilala sa mahabang panahon ng kontribusyon ng mga manggagawang Pilipino sa ekonomiya. Ating alalahanin, ang pondong ito ay hindi lamang galing sa gobyerno, kundi mula mismo sa inyo, sa mga taong nagtrabaho ng marangal at matapat. Kaya't ang isang libo na ito, bagamat tila maliit sa ilan, ay isang paalala na ang bawat pisong naiambag ay nagbunga ng benepisyong ito para sa inyo ngayon. Habang papalapit ang disbursement date, tandaan ang ilang mahahalagang bagay. Siguraduhin updated ang inyong bank account details. Kung may mga pagbabago sa inyong impormasyon, huwag mag-atubiling ipaalam agad ito sa R A R O upang maiwasan ang anumang pagkaantala sa pagtanggap ng inyong pensyon. Sa mga hindi pa sigurado kung kailan papasok ang kanilang pensyon, maaaring tumawag sa hotline ng S S A o mag-email sa kanilang customer service team para sa agarang impormasyon. Hindi lamang mga retirees ang masaya sa balitang ito, kundi pati na rin ang kanilang mga pamilya. Para sa maraming Pilipino, ang I R O pension ay hindi lang personal na benepisyo, kundi bahagi rin ng kabuuang budget ng pamilya. Ang dagdag na isang libo ay maaaring gamitin sa pagkain, gamot, bayarin, o kahit maliit na regalo para sa mga apo. Ang simpleng dagdag na ito ay maaaring magdala ng mas maraming ngiti sa bawat tahanan, lalo na ngayong Pasko. Ang proseso ng pagtupad ng S S S sa pangakong ito ay hindi naging madali. Noong mga nakaraang taon, maraming hamon ang hinarap nila mula sa pandemya, pagbaba ng kontribusyon mula sa mga miyembro, at ang patuloy na pag-angat ng gastusin ng ahensya. Ngunit sa kabila ng lahat, nanindigan ang S S S na ang mga pensioners ang kanilang pangunahing prioridad. Sa pamamagitan ng mas maayos na koleksyon ng kontribusyon, mas mahusay na pamamahala ng pondo, at pagsasaayos ng mga sistema, nagawa nilang maisakatuparan ang hakbang na ito. Sa mga susunod na linggo, patuloy na magbibigay ng update ang I A A sa kanilang opisyal na website at social media pages. Mahalagang mag-follow sa mga ito upang hindi mahuli sa mga anunsyo. Para naman sa mga may kakilala o kamag-anak na pensioner na hindi aktibo sa social media, a share ang impormasyong ito upang sila rin ay makinabang. Ngayong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat, hindi lang dagdag na isang libo ang handog ng S S S, kundi ang mas malinaw na mensahe na ang mga Pilipino, lalo na ang mga senior citizens, ay hindi nakakalimutan ng ating lipunan. Ito ay isang hakbang patungo sa mas maayos na suporta sa mga retirees, at sana'y magpatuloy pa ito sa hinaharap. Kung ikaw ay isa sa mga pensioners na makakatanggap ng dagdag na ito, ikwento mo naman sa amin kung paano ito makakatulong sa iyo at sa iyong pamilya. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-share sa iba para mas marami pang pensioners ang makaalam ng good news na ito. Maraming salamat sa panonood at hangad namin ang inyong patuloy na kaligayahan at kaginhawahan.